Napakalinis dito. Ito na yata yung Estero de San Miguel eh. Hello po mga kababayan, nandito na po ako. Nasa Estero de San Miguel na po ako. Ito yung mga batang ano, mga dito lang nakatira. Wala kayong bahay?
Wala po. Meron namin, meron.
Mga magulang nyo wala?
Meron.
Ikaw, lagi ka ba dito? Lagi ka dito? <laughs> Ganda nga dito eh, malinis eh. Eh, bali ito nandito ako. Hello po.
Dito pa si Mel, natutulog ng Saturday, Sunday.
Ayan, mga tumatambay sila dito. So pupunta po tayo dito. Ang ganda po dito mga kababayan ko. Sana makauwi kayo at mapasyalan nyo po yung Estero de San Miguel. Bago kong tropa. Anong year ka na?
Mag fourth year po, grade.
Fourth year ka na.
Hindi po third year, mag fourth year.
Galing ah. So lagi kayo nag-ano din. Anong pagdating mo doon, anong lugar na yon? Sa dulo?
Mendiola po. Mendiola, yung
Ah, Mendiola. Nakakatuwa po mga kababayan, may ibon po dito ng mga naglalaro.
Every time that I see your face, it always makes me smile. Ooh, ooh. And every time that I drive to you, it's always worth my while. Ooh, ooh. So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you.
Nakakatuwa po. Yan, bali malinis po siya.
So let me sing for you, about the streets and the avenues.
Unlike dun sa kabila, green na green.
There's nothing I'd rather do.
Pero dito, yan, daanan natin yan. May mga isdang maliliit. Butete. Yan. Nakakatuwa lang, napakalinis siya. So ayan mga kababayan, nilibot ko kayo. <laughs> Ganda dito. Unlike dun sa Estero de Binondo saka Estero de Magdalena, nakaka-stress eh. Pero dito mga kababayan, makakalimutan nyo yung mga problema nyo. Tignan nyo ang ganda oh. Diba?
Every time that I see your face, it always makes me smile. Ooh, ooh. And every time that I drive to you, it's always worth my while. Ooh, ooh. So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, about the streets and the avenues. There's nothing I'd rather do, rather do.
Yan, bali po may mga naglalakad na dito. Napakalaking tulong nito mga kababayan, sapagkat napapadali po yung oras sa paglalakbay. Kasi nga po pa ginawang tulay itong estero na to. Napakalaking bagay po sa mga estudyante. Yan.
1 hour later.
Ito po yung ilalim ng tulay. Yan po. Malinis po. Wala tayong makitang kalat.
Sa hindi ni bakit ano ginawa mo?
Mga kababayan, dun po ako galing kanina. So tumawid lang po ako. Tignan po natin yung ugly side ng Estero de San Miguel. Ayan, dito po malinis. Ayan po. Pero pagdating po dyan sa side na yan, very ano na siya, dirty na siya. So nandyan po yung nilagyan po ng filter para po yung mga duming mga nandyan hindi pupunta dito sa kabila. So sana man lang, ang hirap kasing isipin mga kababayan. So may mga tao talagang mga makakalat. Yung mentality talaga na madumi, hindi nawawala sa kanila. Ayan o. Kita nyo yan. Napakadumi. So pagdating na dito, malinis na. So balik tayo dun mga kababayan. Eto mga makukulit kong bagong kaibigan, nandito. Anong pangalan mo? Ekong! Uy, Ekong! Ah? Yan mga makukulit, taga saan ba kayo dito? Ito yung mga batang naliligo sa ano. Di ba ikaw yon? Yan.